Yo, what is up mga kamaster, no? Mga katusok. So for today's video is magre-review tayo ng nagamit ko na spear gun. Ayan. Ito po siya is uh, fifty centimeter po, uh, from trigger to band hole. So ayan siya guys. So ito yun siya. Meron siyang line release. Naka-trigger mechanism na rin siya. Ayan. Check nyo. Ayan. Yan, naka single rubber lang tayo guys kasi good for night dive lang naman to guys. Hindi natin kailangan ng double band. Ayan. Ito yung ano yan. Ito yung handle guys. Napaka-handy niya. Fit siya sa ano mo dito. Tingnan niyo. Ayan. Check niyo. Itong sa baba, dalawa. Tapos ito sa taas. And then ito. Ayan siya guys, oh. Napaka-handy niya. Siya, meron na siyang butas dito para sabitan ng tali para sa wire mo papunta sa sa buya. So guys, ito siya. And then, ayan. So kung may, sa mga nagtatanong guys, kung malambot lang ba siya i-load, so try natin. So ito siya guys. So ito siya. At ganito kahaba, isang di pa yung line release niya guys. Ito yung lubid niya. Ayan o. Guys, test natin pag-load ng shaft kung malambot lang ba siya. So ayan. Oh, ayan. Nakakabit na siya guys. So ganito lang, madali lang siya. Ayan. Ayan, may sabitan na siya ito. Ito yung line release niya. So ayan siya guys. Ayan. Ayan. So nabili ko nga pala to siya guys. It's worth two thousand five hundred. Shout out sa may gawa nito guys, Samal Spearfishing Accessories. So ilalagay ko dito sa baba yung Facebook niya, sa dito sa baba. And then, and ito yung ano, ito yung Facebook page niya guys. Sa mga gustong bumili ng spear gun, P M lang kayo sa kanya or sa akin.
Ito siya guys. Ito yung two thousand five hundred guys. Tsaka yung mas mura nito guys, yung walang line release pero may tali pa rin siya. Uh, worth two thousand lang yun. Pag order kayo guys, uh, down lang kayo ng fifty percent. Same din sa ibang spear gun maker, siyempre pambili ng materyales yun. So down lang kayo ng fifty percent and then yung kabuuan is after magawa ng pana at saka saka ipapadala yung yung item nyo. So ito siya guys, oh. Napakaganda guys. Yan oh. Mayroon din siyang logo dito guys. Ayan. Oh. Mayroon din siyang iba't ibang klase guys. Mayroon din siyang inverted na ruler. Mayroon siyang sixty centimeters, seventy, ninety, one hundred, one twenty. Depende na lang yun guys kung ano yung request nyo. Basta yun, itong pinapakita ko guys is fifty centimeters to siya. Good for night dive. Yan guys. Good for night dive lang to guys. Magaan siya. Yan. Naka ano to guys. Naka test na to sa yung buoyancy niya. Pag merong shaft, eto, pag nakakabit pa siya, lumulubog siya sa tubig. Pag wala na to, lumilitaw siya. Yan. So, ayan. Kita ko sa inyo yung trigger. Ayan, napakaganda ng paggagawa guys. Ito sa akin, marami na tong gasgas kasi bugbog na to sa akin eh. Marami na tong nahuli. Ayan siya guys. Meron siyang cover sa trigger. Ah, sa ano. Ayun nga, sa trigger. Ayan. Tsaka, ito pala guys, malambot lang siyang kalabitin. Tingnan nyo. Oh, diba? Parang konting ano lang. Konting kalabit lang, pumipitik na agad. So, ito yung kinagandahan niya guys. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo guys yung mga uh, yung mga ginawa niyong uh, spear gun. So, check out nyo itong video nito guys sa kasusunod na clip. So,
Me. Want I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. Tell you want, tell you want.